Dalawin natin si Lemon. Siya naman ngayon ang nakasalang. How many minutes left? 9 minutes left. Okay, you're almost done, Lemon. Ito si Lemon ang pinakamakulit. Ito umaakyat sa ceiling. Although si Lucky umaakyat din sa pintuan. Pero si Lucky, naku, nakakarating hanggang ceiling ito. Sa dati naming tirahan sa old house. Pumupunta doon sa ceiling. May video ako nun, hanapin ko. I-upload ko dito. Makita nyo kung paano siya, lagi umaakyat sa ceiling. And then, magpapaano siya, magpapatulong. Magmimiyaw-miyaw. Oh. Ay, ganun pala, nadadry ang, siguro dry ang ano, ang mouth niya, oh, kasi loob nga naman ng dryer. Kaya, ano, siguro hindi rin ano to. Don't worry. Pero meron namang ano, meron diyang ano, ng vent out ng air para ano. Yeah, later, later, later. Almost done, almost done, okay? Okay, okay. Okay, Lemon, Lemon. Babae siya. Lemon is a girl. Kaya makulit. Umaakyat yan. Mahilig umakyat sa ceiling, sa roof. Yan. Kesa kay Lucky. Si Lucky naman sa door. Ang bilis niyang akyatin. Parang ano, parang jaguar. <laughs> Sabay ganun. Si Lucky. Umakyat sa, ano, sa pintuan. Bilis. Pero hindi umaakyat ng ceiling. Itong si Lemon, Lemon, babae ito. Hilig niya rin umakyat. Doon sa roof. Si Mini talaga ang talagang girl, girly.